Magandang araw po. May tanong po ako. May talento po ba kayo na itinatago nyo lang dahil sa hiya o sa takot? Kasi sa ebanghelyo po natin ngayon, ayon kay San Lucas chapter nineteen, nagalit ang hari sa alipin na nagtago lang ng gintong salapi. Ang utos kasi ng hari, magnegosyo kayo. Palaguin nyo yan hanggang sa pagbabalik ko. Ang gusto ng Diyos, gamitin natin ang bigay niya, hindi itago. Parang yung ginawa ng mag-iina sa unang pagbasa sa ikalawang aklat ng Macabeo chapter seven, ibinigay nila ang lahat, pati buhay nila, dahil alam nilang may mas magandang kapalit sa langit. Yun po ang tunay na investment. Sabi nga sa Salmo, paggising ko, poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Sulit ang pagod at sakripisyo. Kaya ito po yung pagninilay. Anong talento o kakayahan ang ibinigay sa inyo ng Diyos na pwede niyong ipalago para sa Kanya ngayon? Huwag po nating ibaon sa lupa. Pakiiwan po ng komento. Pakitag yung kaibigan ninyong may tinatagong galing. At kung nakatulong po sa inyo, pa-share na rin po. Maraming salamat po.